Hindi pwedeng palampasin ito sa halagang 75 piso lang, isang multi-purpose stainless steel tray na magagamit sa lahat ng uri ng kalan at oven.
Mabilis na bumili ng multi-purpose stainless steel tray na ito mula Japan bago maubos ang stock. Ang tray ay may sukat na 41 cm ang haba at 2 cm ang lapad, may kasamang mataas na kalidad na takip. Ang malaking sukat nito ay maaaring maglaman ng isdang may bigat na 5 kg at pwede rin itong gamitin bilang kapalit ng isang hot pot. Ang tray ay gawa sa hindi kinakalawang na bakal at may dalawang anti-slip handles para maiwasan ang pagkasunog ng kamay. Ang tray na ito ay gawa sa 304 stainless steel na lubos na naiiba sa mga murang metal trays. Maaari rin itong gamitin sa pag-steam o sa matagalang pag-bake nang hindi nagbabago ng hugis. Kahit ginagamit mo ito sa pagluluto ng mga pagkain tulad ng hot pot o sopas, hindi ito matatapon. Ang tray na ito ay hindi kinakalawang, may eleganteng disenyo, compact at may malaking kapasidad sa pag-iimbak ng pagkain. Huwag palampasin ang pagkakataong ito. Mayroon na lamang 999 trays at maaaring maubos na, kaya mag-order na agad. Super sale, 50% diskwento. Bumili ng panto, libre mingko at libreng pagpapadala sa buong bansa.